Uy, laki. Samaral, samaral naman mga katangay. For today's video. Uy, mapipigtas. Kalakas pati na ito. Ayan na. Uy. Ah! Woohoo! <laughs> Laki! Nakadali agad. Unang isda.
Ang pala ng bolang bala no?
Lagay. Nagdala kami ng balde, oh. Dahan-dahan tayo. Kalaki nito. Pag nasugatan ay natinik tayo nito, iyak ba?
Maraming darami ano.
Ay, sayang, ang tanga. Balanak, hindi balanak nandun. Alam, babol.
Pang
Nag-aambon-ambon kasi ito ngayon mga katangay. Kaya nakasombrero ako.
Nagako ng balanak. Hmm, ano? Sayang.
Okay.
Eh,
Hagi sulit. Diba?
balanak kita ni anak ko hindi.
Balanak.
Lana?
Tumatilo.
Parang
Dali ng an-an balanak.
daan
Mm-mm. Ga-request. Yan, ga-request balanak. Pwede man na mga balanak. Kaya straight up.
Parang
Karan, karan. Baboldo pa man. Hindi nga, yan ang dalang. Sayang. Ayan mga katangay, shoutout nga pala kay Ma'am Celine Molina. Ayan ma'am, tinanong ko sa kapatid mo kasi nakalimutan ko nakaraan <laughs> yung pangalan mo. Nagpa-shoutout mga katangay from Bulacan. Ayan, shoutout sa'yo ma'am. Maraming salamat sa panonood sa mga videos ko. Shoutout din sa kaibigan ko mga katangay, si Jason Calmada. Kabatch ko nung college sa W P U. Ah, shoutout din nga pala mga katangay kay Tracy Olson. Olson ba? So yun kay Tracy, yung naglaro dito sa foundation namin ng volleyball. Ayan, maraming maraming salamat sa suporta at good luck sa lag-, sa ano, sa laro palagi kung saan ka man maglalaro sa dito sa mundong ibabaw la. Mundong ibabaw. Ayan, shoutout sa iyo. Kay nakapa. Nakapachamba. Oh! Bulyaw! <laughs> Talaga nga naman. Hey! Talaga. Sige lang, pa kuan ko na lang pa hindi ka bulyaw. Ang balasiran, ito ka tabi din. O, diba? Dali kay Banban. Yun, laki rin. Eh. <laughs> Pakita mo ito, Ban.
mapinin kita. Di na batang di kanimo mabala.
Nabagpaitan kita.
Ano mo mabal? Ang bala na kay nagkaon.
Sabay lang. Ito, matino ko mag-diretso ko.
Ayun.
Ano ba pagkain mo?
Ale.
Ay!
Wow! Sa kita kami na ano.
Ayan mga katangay, ito pala yung nahuli namin, yung tatlong piraso. Yan. Ayan, shout out nga pala sa B B Kiss in the Heaven in the Sky ni kapatid. Nag-aral sa Fulbright. Alam mo na yan kung sino ka. <laughs> Yan mga katangay, nag-stop na sila. Mababaw na kasi, nag-alisa na yung mga isda. Pumunta na ulit dun sa malalim. <laughs> Bukas yan ng umaga, dito na naman yan sila ulit kasi malalim.